Ang taas-taas mo na, sa tingin ng iba, pero ikaw walang pagbabago. Anong mataas? Wala naman akong ginawa. Si Lord naman lahat yan. O, kasi tinatransfer mo yung credit eh. So hindi ka ngayon nagiging arogante. Hanggang later on, magulat na lang, ikaw sa sarili mo, eh, ito na kami ngayon. Pero hindi magbabago yung mind mo, hindi ka yayabang. Kasi alam mo, hindi ikaw ang gumawa. So hindi nagbabago ugali mo. Ganun ka pa din. Parang ang taas-taas mo na, sa tingin ng iba, pero ikaw walang pagbabago. Anong mataas? Wala naman akong ginawa. Si Lord naman lahat yan. O, kasi tinatransfer mo yung credit eh. So hindi ka ngayon nagiging arogante. For example lang, walang judgment. Pero example, di ba si Mayweather, pag uh, nagyayabang siya sa mga sasabihin niya, lagi siya yung pinakamagaling. Di ba parang hindi siya nirespeto ng tao. Di ba? Parang yung respect nawawala. Pero si Manny Pacquiao, ang daming rumirespeto, iba't ibang lahi. O kasi hindi niya inaangat yung kanyang sarili. Yun yung kailangan natin maintindihan. Oo, magaling ka para sa iba, nakatulad sa'yo, pero hindi mo makuha ang respect. Kaya nga, marami pa rin magsasabi na hindi approve kasi inaangat mo palagi yung sarili mo. Mahirapan ka talaga. Oo, may pera ka. Alam naman natin yung true happiness, di ba?